Babala po sa mga mahilig mag-online shopping o galing maging mapanuri dahil ayon sa mga otoridad, baka ang inyong nab o mabili sa internet, nakaw na gamit pala. Pinag-iingat din ang mga may online business dahil may ilang magnanakaw umanong nagpapanggap na buyer at pag nagkita na sila ng seller ay tsaka kukulimbatin ang ibinibenta ng biktima. Balita hatid ni Maris Umali.
Mahilig ba kayong bumili o magbenta ng mga gamit sa mga buy and sell website? Kahit kilala na ang website na pinagpoposta ng mga gamit na ibinebenta, kailangan pa rin laging magpakasiguro at mag-ingat. Kwento ni Raymond, di niya tunay na pangalan, ninakawan siya kamakailan ng motorsiklo sa harap mismo ng kanyang bahay.
May neighbor ako doon na nakakita na may umaaligid. May narinig siyang kumalansing, lumabas siya. Tapos nakita niya, nakasakay na yung tao, yung naka-backride. Pinaandar yung motor, tapos tumakbo.
Agad niyang inireport sa Barangay Police at Anti-Carnapping Unit sa Marikina ang pagnanakaw pero hindi agad ito nabigyan ng resulta. Sa kagustuhan makabili ng magagamit na motorsiklo, tumingin siya sa isang buy and sell website. Nagbakasakali na rin siyang baka makita pa niya roon ang nawawalang motorsiklo.
Almost every day, nagtitingin ako ng Mio. Ta- ang, mm, ang tinitingnan ko, yung date ng carnap to present. Parang possible ito yung unit kasi parehong-pareho.
Sa nakita niya, naghinala na raw siyang baka yun nga ang kanyang nawawalang motorsiklo, kaya agad siyang kumontak sa nagbebenta.
Gumawa ako ng setup. Magkikita sa isang lugar, ganito, sa mall, parking space para maganda-ganda laban. So, nung na umao siya, pumunta na ako ng ano, dito sa Crame. Nagsabi ko sa chief na, sir, meron akong possible suspect. Doon na hinuli. On the spot, yung suspect.
Ayon sa P N P Highway Patrol Group, bagong modus ito ng mga magnanakaw. Ikatlong kaso na itong inireport sa kanila simula nitong Mayo lang. Bukod sa ibinebenta sa buy and sell website ang mga nakaw na gamit, may ilan namang magnanakaw na magpapanggap na buyer at pag nagkita na sila ng seller ay tsaka nanakawin ang ibinebentang gamit.
This is eh, another modus na aside from yung dati, nangangarnap sila sa kalye o kaya uh, kinakarnap nila tapos binebenta uli, ginagawa ng papel, binebenta uli. Eh since mahigpit ang operations ng pulis sa kalye, ang ginagawa naman nila sa internet naman sila nagbebenta.
Hawak na ngayon ng pulisya ang tatlong suspect sa pagnanakaw sa motorsiklo ni Raymond na kinilalang sina Jordan at Justin Rodriguez at Justin Sinampan. Pero ayon sa mga suspect, nabili lang din daw nila sa website ang nakaw na motorsiklo at ibinenta lang muli. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya habang swerte namang naibalik na kay Raymond ang kaniyang motorsiklo. Pero paalala ng pulisya sa mga bibili at magbebenta sa mga website,
Bago nila bilhin yon, ang lagi namin ina-advise is uh, for them to check with the Highway Patrol Group kung yung bibilhin nilang sasakyan na ganito, yung plate number, Yung may body number, uh, I mean engine or chassis numbers, eh hindi kasama dun sa listahan ng mga stolen.
Bagamat walang pananagutan ng website sa ganitong insidente, dapat din daw ay tignan nila sa P N P H P G ang mga ibinebentang sasakyan bago i-post sa kanilang website. Ang hotline ng Highway Patrol Group ay seven two six, one two six one hanggang six two o sa zero nine zero six, three seven four, five three seven five. Mariz Umali, G M A News.